Tuloy-tuloy daw sa panghuhuli ang Land Transportation Office o L T O Region three sa mga kolorum na sasakyan, partikular sa mga Public Utility Vehicles o P U Vs. Matatandaan na noong April thirty itinakda ang deadline para sa franchise consolidation ng mga jeepney drivers at operators. Matapos nito, nagbigay din ng L T F R B ng labing limang araw na palugit bago simulan ang panghuhuli sa mga hindi nakapag-consolidate. Pero paglilinaw ng L T O, wala namang pagbabago sa kanilang tungkulin sa kabila ng implementasyon ng P U V Modernization Program. Ayon kay Attorney Suzanne Sison Lazatin, hepe ng Operations Division ng L T O Region three, kung hindi sumunod sa rekisito ng L T O, consolidated man o hindi ang isang P U V, huhulihin ito.
Uh, hindi po nanghuhuli ang L T O kung hindi nila pinakonsolidate. Hindi po yun yung hinuhuli natin. Ang hinuhuli ng L T O is kapag unregistered ba siya or colorum. Kung maski consolidated or hindi, huhuliin as long as hindi po siya pumasok sa checklist of requirements. So regarding dun sa kapag consolidated o hindi, hindi po yun yung basis ng aming apprehension.
May pagkakataon daw na may lumapit na jeepney cooperative sa kanilang tanggapan upang humingi ng konsiderasyon na huwag silang hulihin dahil hindi pa raw sila nakakapagparehistro. Ang dahilan, hindi pa raw kasi sila nakakapag-consolidate, paglilinaw ng L T O.
Ang L T O po never pong nagbigay ng consideration as to that. Ang consolidation, it is never a prerequisite para hindi magrehistro ang isang jeepney. So as long as wala sa requirements ng checklist namin yung hinahanap ng L T O enforcers at natsambahang nahuli yung jeepney, talagang mahuhuli po siya kahit na consolidated o hindi.
Meron din naman sa jeepney drivers ang nag-apply na para sa consolidation pero nasa proseso pa ang mga ito. Sa mga ganitong pagkakataon, may konsiderasyon naman daw ang L T O.
As long as yung proof is merong, merong proof from L T F R B na for example extended yung validity ng kanilang franchise as jeepney, o kaya meron silang, um, uh, yung decision nila is extended, as long as may document po silang maipakitang ganun, syempre po, we honor that document.
Samantala sa datos ng L T O Region three mula January to April twenty twenty-four, nasa labing tatlo ang mga nahuling kolorum, kabilang isang taxi, isang U V, isang bus at sampung tricycle. Wala namang nahuling kolorum na jeep. Payo naman ng L T O sa mga jeepney driver na hindi nakapag-consolidate ng kanilang prangkisa.
Uh, pagdating sa colorum, kapag once na ang isang sasakyan, kahit na consolidated man yan o hindi, as long as wala silang franchise, nag-ooperate sila ng walang franchise or nag-ooperate outside of their authorized denomination, hinuhuli po yan ng L T O randomly. So, hindi naman po kami nag, um, parang nagse-select na dito yung mga unconsolidated. Basta may nakita po sa daan na isang sasakyan and they suspect that it may be a colorum operation, Tapos titingnan is kapag walang franchise, talaga pong kolorum yan.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.